So yan mga mixing, meron tayong titimplahin. Papakita ko sa inyo mga mixing. Mixing yung kulay blue. Ayan o. So ito yung gagayahin natin guys. Yan. So paano ba matitimpla natin to? Ayan. Ang layo mga mixing. Oh.
So yun guys, titimplahin na natin yung kulay na to. Ayan. So tara mga mixing. Yan, ito na mga mixing, titimplahin na natin dito sa isang timba yung kulay na to mga mixing. Ayan. Isang timba yung pinapatimpla sa atin na ganong kulay mga mixing. Ayan. Kaya titimplahin na natin siya. Ayan.
So yun guys, nabuksan na natin to. Yan. Para timplahin na natin. Haluin muna natin to guys na white. Para maano natin yung pinaka pintura niya. Kasi pag hindi natin hinalo, yung nasa babaw niya langis pa yan mga, mga guys. Yan. So ganyan lang mga mixing. Haluin na natin. So ibubuhos na natin dito sa isang timba yung konting puti. Ayan. Para mahalo na natin yung kulay blue. Ayan. Ito guys, haluin din natin to. So maraming salamat sa mga nakasuporta sa akin, mga nag-share ng video ko, ayan, mga nag-react, ayan, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo dyan. At ito na, linagyan natin ng blue saka red, mga mixing, para matimpla natin yung kulay. Mahabol natin yung kulay na yun guys. Yan. So ito, haluin na natin to. Anuin lang natin dito sa mga gilid-gilid kasi ayan. So yan guys, hinahalo ko na para maiparehas na natin doon sa sample na pinapatimpla ng may-ari na nagpatimpla sa atin guys. So shout out sa nagpatimpla. Ayan. Isang timba to guys na tinitimpla natin ngayon. Ayan. Kulay blue. Ayan. Parang hawig siya sa ano, royal blue. Ayan guys. Ayan, ganda ng kulay guys. So, papakita ko sa inyo. Ayan. Ito guys, oh. Matingkad na blue. Ayan. Kung pipinturan mo sa bahay ito, hindi siya dumihin. Ayan guys. Ganda oh. Buhay na buhay yung pagka-blue guys. Ah. So ayan. So titingnan natin dito guys. Ayan. Kung okay na siya. So ipapahid natin dito. Then patutuyuin natin siya guys para makita natin pag natuyo kung okay na siya. Ayan. Blower natin para madali siya matuyo guys. Ayan. Kailangan natin patuyuin siya. Kasi pag natuyo, nag-iiba siya guys. Ayan.
So ayan guys, pinapatuyo na natin. Ayan. So tingin ko guys, parang okay na to. Ayan. Ayan. Patuyo na natin ng maigi. Ayan. Ganyan lang guys, pag nagtimpla ng latex, kailangan, yan guys, nakita nyo yan guys. Papakita ko sa inyo. Yan. So lagyan natin ng paint thinner para kumisa parehas. Ayan, para yan. Basahin natin ang paint thinner yan para makita nyo kung talagang may ipagkaiba. Yan guys, so nakita nyo.
Okay na yung kulay. Wala siyang ano, parang Xerox copy. So maraming salamat sa inyo guys. Bye bye.